May isang kwento tungkol sa isang ama. Maaga pong namatay yung misis niya at naiwan yung dalawa nilang anak na lalaki na siya lang ang magtatrabaho at magtataguyod sa kanila. Kahit na mahirap, nagpursige itong ama, naghanap ng dalawang trabaho. Ginagawa niyang umaga ang gabi, ang gabi umaga, para lang magkaroon ng pera, matustusan ang matrikula, mabigay ang pangangailangan nitong dalawang anak niya. At dahil po sa kanyang pagod at pagsusumikap, napatapos niya itong dalawang anak niyang lalaki. Yung isa naging abogado, yung isa naging businessman. At naging very successful sila sa kanilang bayan. Hanggang dumating ang oras at panahon na itong kanilang ama ay tumanda, nagkaroon ng sakit. Nangangailangan na siya ay palaging naka-wheelchair. Kailangan nilang palitan ang kanyang diaper. Kailangan nilang subuan pag siya'y kumakain. Para hindi mahirapan itong dalawang magkapatid, nag-usap sila na ilipat yung matanda one month dito sa isang kapatid, one month dito sa isa pang kapatid. Pero napakahirap na nag-aalaga ng matandang may sakit. Nangangailangan ng oras, nangangailangan ng atensyon. At nagrereklamo yung kanilang mga pamilya dahil bukod sa pagod na pagod sila sa pag-aalaga, nangangamoy yung matanda. At pag siya ay kumakain, natatapon ang pagkain, nangangalat siya sa bahay. At para sa pamilya nila, isa siyang pabigat. Dahil very successful, napaka-busy ng dalawang magkapatid, nararamdaman na rin nila yung pagod, pag-aalaga, pag-aaruga ng kanilang ama. Pag nagkakasakit, kailangan nilang dalhin sa hospital. Dahil sa kanyang sakit, kailangan nilang bumili ng mga gamot, nagiging magastos na ang kanilang ama. Kaya nag-usap sila. Sabi nila, dalhin na lang natin sa Home for the Aged kasi nakakapagod na. Hindi na natin kaya ito. Kaya nga isang araw, sinabihan nilang ama nila, "Tay, may pupuntahan tayo." Hindi po kumikibo. Sinakay nila at hindi nila sinasabi na siya'y dadalhin na sa Home for the Aged, iiwan na doon. Sa biyahe, walang imik, tahimik. At nung malapit na sa Home for the Aged, nakakita daw itong matanda, isang tulay, at sinabi niya sa kanyang mga anak, "Nak, tigil niyo yung sasakyan." "Bakit pa?" Sabi nila, "Nagmamadali tayo eh. Meron tayong pupuntahan." Sumagot yung matanda, "Mga anak, tigil niyo sandali." Tinigil nilang sasakyan at sabi ng matanda, "Baba niyo ako." Nagmamadali yung dalawa, pero nagagalit yung matanda, sabi niya, "Baba niyo ako." Walang magawa, binuksan nila ang pintuan, binaba nila yung matanda, naka-wheelchair. At sabi ng kanilang ama, "Tapon niyo na ako. Tapon niyo na ako sa ilog.
Bakit? Sabi nila, kala nyo hindi ko alam. Pero alam ko, iiwan nyo na ako sa Home for the Aged. Kasi nagiging pabigat ako sa inyo. Tapon nyo na lang ako. Patayin nyo na lang ako. Kasi, sabi ng matanda, walang ibang pinakamasakit na karanasan kung hindi yung iwan ka, yung kalimutan ka, at yung pabayaan ka. Kaya kung iiwan nyo lang ako, kung papabayaan nyo lang ako, kung kakalimutan nyo lang ako, tapon nyo na lang ako, patayin nyo na lang ako. Kasi ako, ginawa kong lahat para sa inyo. Hindi ko kayo kinalimutan, hindi ko kayo pinabayaan. Pero kung ito lang ang gagawin nyo sa akin, mas maganda nang pumanaw na ako para tumahimik na ang aking buhay. At ito pong dalawang magkapatid, umiiyak. Oo nga po, di po ba? Wala nang ibang pinakamasakit na karanasan sa buhay natin kung hindi yung pabayaan ka, kalimutan ka. Anong pinakamasakit na karanasan ng ating Panginoon? Yung pinagtaksilan ba siya? Yung bang pagpusa niya ng krus? Yung bang pagpapako sa kanyang kamay? Yung bang pagpapahiya sa kanya, pangungutya sa kanya ng mga tao? Hindi. Ang pinakamasakit na karanasan ng ating Panginoon ay yung naramdaman niyang mag-isa siya. Yung pinabayaan siya, yung kinalimutan siya. Kaya nga, nasabi niya bandang huli, Diyos ko, Diyos ko, bakit pinabayaan mo ko? Dati, pag siya'y nagdarasal, ang salitang ginagamit niya, Ama. Ang salitang Ama, yun yung salita na nararamdaman niya napakalapit ng Diyos sa kanya. Pero doon sa punto na nakapako siya sa krus, kahit yung pinakamalapit na minamahal niya, bakit napakalayo niya? Itong mga alagad, apostoles na minahal niya, tinuruan niya, nasaan sila? Tumakbo silang lahat. Buti na lang nandyan ang kanyang ina, si Maria. Buti na lang nandyan si Maria Magdalena, si Maria, ina ni Cleofe, si San Juan, naibsan yung lungkot niya. Yung dalawang magkapatid, naramdaman nila yung kasalanan na ginawa nila sa kanilang ama. Kaya sa lungkot nila, niyakap siya. At ito yung gamot, ang gamot sa lungkot na pinabayaan, na kinalimutan, ay yung samahan mo lang, yakapin mo, paramdam mo naman yung pagmamahal mo. Tayong madalas, dahil sa ating kasalanan, nilalayo natin ang ating sarili sa Diyos. Dahil sa ating kasalanan, kinakalimutan natin ang Diyos. Nasasaktan din ang Diyos.
Pag tayo nagkakasala, nasasaktan din ng Diyos pag kinakalimutan natin siya. Kaya sana naman huwag nating gawin ito sa ibang tao. Dahil ang pinakamasakit na lungkot ay yung pagkalimot, yung pinabayaan, at yung hinayaan ka mag-isa. Hindi ba nararanasan din po natin yan? Pag wala kang pera, pag nangungutang ka, iniiwasan ka ng mga tao. Wala kang pera, wala kang halaga. Naranasan din yan ng mga nagkaroon ng COVID, nagkaroon ng sakit, na sila'y mag-isa, hindi mo man malapitan, hindi mo man mahawakan. At di ba, pag merong galit sa pamilya, kakalayo-layo kayo, nagkakalimutan, di ba napakasakit nun? Pag nagtatanim kayo ng sakit ng loob sa bawat isa, hindi yan ang gusto ng Diyos na maranasan natin. Naranasan niya, sana wag mo naman iparanas yung napakasakit na lungkot na yan sa iba. At kung tayo man ay dadaan sa matinding lungkot, darating ang araw, tatanda din tayong lahat. Darating ang araw, dahil wala ka nang maibigay, wala ka nang maipakita, sasabihan ka, wala kang silbi, wala kang kwenta. Huwag mong kalimutan, nandyan si Jesus. Nandyan palagi ang Diyos. Nandyan si Maria na niyayakap tayo, sinasamahan tayo. Huwag mo din kalimutan, pasalamatan yung mga taong dumadamay sa iyo. Huwag mong kalimutan pasalamatan yung mga taong hindi nakakalimot sa iyo. At kahuli-hulihan, huwag mo din kalimutan pasalamatan ang Diyos. Hindi mo man nakikita, palagi kang inaalala. Kahit na sabihin mo mag-isa ka, maniwala ka. Palaging nandiyan ang Diyos, nagmamahal sa iyo.